Ang lulutuin na naman ni Madam dito nga sa bundok. Eto nga ang mga fresh na tanim nilang gulay na pangpahaba ng buhay.
Nay. Kaya i-cooking show mo na yan, madam.
Ang aga-agang nagising itong si Madam. Pag dito kasi sa bundok, makakatulog siya ng maaga. Kaya maagang sinipag itong madam nyo. Dumami na pala itong tanim nilang malunggay. Kaya eto, tinira na nga ni Madam. Minsan lang makakain ng breakfast si Madam. Kaya dapat ang uulamin ay healthy. Pagkatapos ng malunggay, eto na namang sitaw ang pinuntirya niya.
Diba?
Dumadami na yung tanim naming gulay dito. Pwedeng pwede ko nang ipagmayabang sa inyo. Akala ko hindi kakain ng gulay itong si Madam. Kasi hindi naman malusog tignan. Minsan matamlay, tapos minsan bangag pa. Eto nga ang sitaw namin, abay dumadami na pala yung bunga. Sabi ko nga sa uncle ko na siya na lang yung maghiwa sa karne. Ipanghalo namin dito sa mga gulay na pinang-harvest ni Madam. Inuna na nga niyang hinimay yung malunggay. Kasama na dyan yung bulaklak ng malunggay. Abay masarap din yun. Pinahiwa ko na nga din dito sa uncle ko itong gulay na patola. Madami pala itong na-harvest ni Madam na sitaw. Sayang kasi kung hindi uubusin lahat yung bunga. Matutuyo na lang kasi yun at hindi na makakain pa. Pero yung seeds nun ay pwede-pwede pang igulay. Kaya eto, sinama na nga din namin. Syempre, hindi lang naman puro gulay lang. Maghihiwa din si Madam ng rikados. Paano sasarap yung lulutuin mo kung wala to? Wag na lang magluto kung ganun lang din naman. Kaya eto, kinumpleto talaga ni Madam. Natapos na nga yung mga dapat hiwain. Ready ready ng i-cooking show tong mga gulay. Nanguha na nga din yung uncle ko ng mga lemon basil. Bawing lang naman to sa Bisaya. Wala lang, pinasosyal ko lang. Masustansya talaga tong i-cooking show ni Madam ngayon. Naku, hahaba pa talaga yung buhay ni Madam nito. Hindi na nagpapigil yung uncle ko, sinalang na nga niya yung kawali.
Yung usok nito talagang mapanakit. Pag organic talaga yung kalan nyo, dadaan ka pa talaga sa hirap.
Pero yung pinsan ko, parang ang sarap usukan ng matindi. Tulog pa din kahit sikat na yung araw.
Wait nga lang, babalikan natin tong niluluto ni Madam.
Social pala tong gulay na niluto ni Madam kasi may karne.
Nilunod na nga ni Madam sa kawali at hinahalo-halo na nga. Inuna na nga niya yung nilunod at ginisa.
Kasi madaming fats yung karne.
Nung naka-absorb na nga ng oil,
doon na nga niya nilunod yung bawang at sibuyas. Yun lang ang gagawin. Hindi laging use oil lang ang gagamitin. Pero sa totoo lang, naubusan lang talaga kami ng use oil dito sa bundok. Buti na lang gumagana yung utak ni Madam paminsan-minsan. Ayan na nga, nilunod na nga yung mga fresh na sitaw. Tapos hinalo-halo lang ni Madam yan, oh. Bago nilunod itong patola. Hala, parang ang sarap na.
Wait lang, hindi pa tuluto.
Hinalo-halo ulit ni Madam para ma-mix ang oil.
Grabe namang halo yan, Madam. Madudurog na yung gulay mo.
Sabi nga ng uncle ko, ilunod mo na yung bawing.
Etong si Madam, nagmamagaling na naman, oh. Meron palang tagaturo kung ano yung gagawin.
Tama na yung halo, Madam.
Binuksan na nga ni Madam yung Coke. Ay, wait lang, lagayan lang pala yung Coke, tubig pala yung laman. 1 litro pala yung ilulunod na tubig ni Madam. Nako, sabaw pa lang, malulunod ka na. Talagang binuhos talaga lahat. Grabe ka naman magsabaw, Madam.
Tapos nilunod na yung mga secret ingredients dyan.
Hala, may secret ingredients pang nalalaman.
Hanggang sa kumulo na nga ito, no? Hindi pa hahanguin kasi meron pang ilalagay. Eto nga ang hinimay na malunggay ni Madam. Tapos nilunod na din yung mga rekados na naiwan. Super masustansya naman talaga tong kinukuking show ni Madam ngayon. Hindi ko nga lang alam kung anong tawag sa luto na ito. Ginisang gulay na may sabaw, luto na.
Wow!
Bago malata ng tuluyan tong gulay, minamadali na nga hinango ng uncle ko. Kasi nga magluluto pa kami ng kanin. Pero eto na, matik na luto na kaagad.
Wow!
Hala, complete na talaga. Pwede nang magmukbang. Kaya nagsandok na nga si Madam dito. Nilipat lang naman sa ibang lalagyan yung niluto niyang gulay na may sabaw. Kasi ilalagay na ni Madam to sa lamesa para makakain na ba. Maaga pa lang, bising-busy na yung mga pamilya ko. Ang dami na nilang nagawa at natapos. Mas maigi na tong masustansyang pagkain tong hinanda ni Madam. Aba, hindi pa nagpapigil itong si Madam. Talagang nagsugba pa ng tuyo. Naku, sasarap talaga yung kain nito. Sayang din kasi yung baga. Kaya sinugba na lang ni Madam yung tuyo na natira. Mabilisang luto lang naman din to. Huwag mo nang sunugin yan, Madam. Maawa ka naman sa tuyo. Etong ulam namin ngayon. Simple lang to, pero tutulo yung laway nyo nito. Aba, sa tuyo pa lang talagang maiinggit kayo. Tinawag ko na nga yung mga angkan ko para magmukbang na. Kasi alam kong mga gutom na to. Pero hindi din nagpatalo si Madam. Abay, nagsandok na din siya. Paano ba yan? Gumagaling ng mag-cooking show si Madam nito. Abay, imukbang mo na yan, Madam. Nagluto nga sila Madam ng masustansyang pagkain sa bundok. Tapos nagmukbang na din siya nitong mangga. Ang sausawan yung bagoong nilang gawa. Tanghali na umakyat sila Madam dito sa bundok. Dito lang naman kasi siya makakain ng masustansyang pagkain. Katulad nitong talong na tanim nila. Hinarvest na niya kahit maliliit pa. Kinawawa mo na naman yung mga tanim dyan, Madam. Dahil dalawa lang naman yung bunga ng talong, kinuha na niya. Tapos dumaretso na nga siya dito sa tanim nilang okra. Ang liliit ng puno pero may bunga. Aba, sakto to sa dasal ni Madam. Lahat ng bunga ng okra kinuha na niya. Nanguha din si Madam nitong dahon ng kamote. Eto yung masarap igulay talaga kasi fresh na fresh pa. Paano kasi itong si Madam, habang tumatanda, gusto na niyang kumain ng mga healthy foods. Abay, nakakaramdam na yan ng pananakit ng likod ng paa. Buti na lang talaga meron silang tanim na gulay dito sa bundok. Para bumango tong lulutuin niyang gulay, kumuha na din siya ng lemongrass. Hindi din niya pinatawad itong malunggay. Talagang hinarvest na niya. Madami din kasing makukuhang masustansyang pagkain dito sa malunggay na ito. Pati yung gulay na patola, pinatula na din niya. Nanguha na din si Papa ng dahon ng bawing. Pagkadami-dami naming tanim na ganyan. O ayan, Madam, sakto lang yan na magluto ka ng gulay. Pabaya ka na kasi sa sarili mo. Akala mo siguro immortal ka. Natapos na ngang hiwain at himayin yung mga gulay. Abay, lahat ng ito, fresh from the farm. Ngayon lang mag-uulam si Madam nang hindi man lang siya nakagastos talaga. Makakatipid ka talaga kapag may tanim ka. Ipapasa ko na ang pagluluto nitong gulay kay nanay. Mas mapapadami kasi yung kain mo pag hindi ikaw yung nagluto.
Simpleng luto lang naman yung gagawin dito. Kung sa Bisaya, lawoy ang tawag nito.
Walang
Sahog na kahit ano kundi gulay lang.
Ito
Ito yung laging niluluto ni Lola noon kapag wala kaming ulam.
No.
Noon, nagrereklamo ako sa ulam na ganito pero ngayon, hinahanap-hanap ko na. Ilulunod mo lang lahat ng gulay, pakuluan tapos titimplahan.
Pay.
Ayan, matik, luto na kaagad. Mas masarap kasi to kainin kapag mainit yung sabaw.
Nagsandok.
Sandok na nga kaagad kami para makakain na. Ang sarap din nitong kanin namin, oh.
Et.
Itong si Madam, ready ready nang lumamon.
Bin.
Binuhos na niya lahat sa kanin yung gulay na may sabaw.
Tao.
Tapos nilantakan na nga niya ng todo. Malalaman mong fresh talaga yung gulay kapag yung sabaw manamis-namis pa. Tuluyan na ngang lumubog yung araw pero itong si Madam hindi pa din nagpatigil sa pagmumukbang. Etong mangga na naman yung lalantakan niya.
Bag.
Bago nga umakyat dito si Madam, abay bumili pa talaga ng mangga. Paniguradong maglalaway na naman kayo nito. Pagkakita nga ni Madam nitong mangga na ito, nag-heart-heart talaga yung mata niya. Yung mga ganitong mangga na maliliit, hindi pa maasim.
Oh,
Eto na nga, nabalatan na nga isa-isa.
pa.
Panira ka talaga, Madam. Alam mo namang maglalaway kami sa mga ganito. Pag maliliit pa yung mangga, kaya mo pang hiwain pati yung buto.
Wala.
Wala na talaga, tumulo na talaga yung laway namin, Madam. Nahiwa na lahat yung mangga kaya inilabas na ni Madam yung epektos.
Wow!
Eto talaga yung masarap isawsaw sa mangga. Matitikman na talaga ni Madam yung ginawa nilang ginamos. Tapos buhusan pa ng maanghang na suka.
Hal.
Haluin mo lang yan tapos perfect na.
Siyempre.
Siyempre may iba ding sawsawan na hinanda si Madam dito.
Et.
Eto ngang bagoong.
Kompleto.
Kompleto na nga yung sawsawan. Sisimulan na ngang magmukbang.
Wala.
Wala talagang ginawa si Madam kundi magpainggit lang.
Hindi.
Hindi din nagpatalo itong pamangkin ko, oh. Nangasim na kami dito, Madam. Tumulo pa yung laway. Wala talagang tatalo nitong ginamos na sawsawan.
Masarap.
Sarap din kasi yung pagkagawa ni Madam nitong ginamos.
Et.
Itong si Madam hindi pa nakontento sa sawsawan, talagang hinigop pa. Grabe din yung mga kasama ko, hindi din nagpatigil sa paglamon.
Et.
Itong auntie ko kanina pa nagrereklamo na nagngingilo na yung ngipin niya.
Pero.
Pero eto, tuluyan pa din sa pagmukbang. Hindi din nakatiis itong papa ko.
In.
Iniwan pa talaga niya yung sinibak niya na kahoy para lang magmukbang nitong mangga. Ewan ko na lang etong mga kinakain ni Madam kung healthy living pa ba.